Good day mga agaw, isang mapagpalang araw naman po sa inyo lahat. Welcome naman po dito sa aking channel mga agaw. Una sa lahat, shoutout ko na rin po yung lahat ng aking mga subscriber dyan. Maraming salamat po sa inyong suporta. At siyempre, shoutout ko na rin po yung dalawang kabrad ko dati sa Misamis Bank, Brad Konsehal Danny Tampuog at saka kay General Manager Rene Barangan. Kumusta ba kayo mga Brad? Sana magkikita-kita po tayo sa darating na araw. At siyempre, shoutout ko rin po yung buong administration ng Barangay Nailon sa Tudela po. Diyan po konsehal si Brad Danny Tampuog. Ngayon agaw, magdadagdag po ako dito ng isang pugaran agaw. Ito sa flying pen na to agaw, itong nasa likuran ko. Kasi po silang dalawa po ay sabay na pong nangitlog. At yung isa, kung maririnig nyo, ay kakak ng kakak na po. Yung native na manok agaw, yung maliit, ay hindi po siya mangingitlog doon sa pugaran na meron na pong itlog ng white leghorn, yung Crinos breed ko na manok, na paitloging manok. Kaya lalagyan ko siya ng kanyang sariling pugaran dahil po balisa na po itong manok ko dito agaw. Kasi gustong gusto na po niyang mangitlog. Kaya lang po wala po siyang sariling pugaran. Yan pong kulay brown na manok agaw. Yan po ay mangingitlog na rin po. Kung naririnig niyo po ay kakak ng kakak na po siya. Kaya lang po hindi siya nangitlog doon sa pugaran na yon, yung may kulay blue na sako, dahil sa white leghorn po yon, sa Dekalb White. At meron na po yung itlog. Bale silang dalawa lang po yung nandito agaw. At ito po yung itlog ng white leghorn agaw. Yan, tatlo na po. Malalaki po yung itlog. Kasi malaki po yung pinapakasta kong tandang sa kanya. At yung tatlo naman agaw ay sa itim na manok. Yung tatlo na kulay brown. Isinali ko na muna dyan kasi wala pa pong pugaran yung itim na manok doon sa kabilang flying pen. At dito ko yun ilalagay yung bagong pugaran agaw para sa brown na manok. Medyo mataas ng konti kaysa dito para hindi po sila magkadikit at hindi na rin po mag-aaway, magtutukaan. Iyan agaw. Kakak ng kakak na po agaw. Ay kanina po pumunta po ako ng palengke at nakabili na rin po ako ng pugaran agaw. Itong hinabing kawayan. Bali 5 piraso po ito. 40 pesos po ang bawat isa nito.
At itong apat na matitira ay ilalagay ko doon sa bagong pugaran na anim na slot para sa mga naka-pre-range na magsisimula na pong mangitlog sa susunod na buwan. Yan. Pero kulang pa itong apat agaw. Dadagdagan ko pa rin ito kasi anim po yung space na ginawa ko doon. Anim na division ng pugaran. Yan agaw, sisimulan ko ng ikabit itong pugaran na to agaw. Masikip po itong breeding house ko agaw. Okay lang. Importante meron akong breeding house dito. Kahit na flying pen, kaysa gagawa pa ako ng bago. Mahal po kasi yung kawayan ngayon agaw. Saka ilalagay ko itong basket niya. Para makasigurado na rin po na matibay at hindi madaling masira. Ayan agaw, nakatali na po lahat. Meron ng cable tie, tsaka meron na pong alambre dito o tie wire. At hindi na po ito aalog kapag dadapo siya dito. At lalagyan ko yan ng sako agaw para makapagpangitlog na siya ngayong araw. Ayan agaw, meron ng sako agaw. Tuturuan ko po siya na dyan po siya mangingitlog para masanay na po. Yan, kasi yung dito sa ibaba ay hindi po siya nangingitlog dito. Baka magkaiba sila ng amoy nitong puting manok, kaya hindi siya dadapo dyan. Lalagay ko siya dito sa pugaran niya agaw. Ayan agaw. Yan mga agaw. Hanggang dito na lang ito video ko mga agaw. Saka maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa inyo lahat. Saka ingat po kayo palagi.